No. Ay, mga Clamsy, dami niyang nilabas na ano kagabi. Ayan o. Kagabi ba to, te? Ngayon madaling araw lang.
Kaninang umaga.
Ah, kaninang umaga lang. Ah, kaninang umaga lang pala, mga Clamsy. Ang dami niyang nilabas.
Ano yata yun? Mga mag-aalas 6 na ata yun.
Kasi kanina di ko napansin kung meron siyang ganyan eh. Kasi pinainom ko siya ng tubig na mga alas 4 ata yun. Ah, wala naman siyang ganyan na napansin ako. Nakita niyo nung paglabas? Nakita niyo paglabas? Ng ano? Nung yun yung ano niya? Discharge.
Ano na lang yan? Teka lang. Kasi kanina nga, mga mag-alas 6, pinalitan ko yan.
Ah, wala pa.
Wala pa.
Ah.
Lang yun. Kaya pinatungan ko ng ano, wiwi pad. Ngayon lang yung umaga.
Dami. Yun, good afternoon, mga Clamsy. Habang nanonood kayo ng paglinis namin ng sugat ni Clamsy ay kukumputin natin, mga Clamsy, mga nagastos ni Clamsy ang pera at mga natirang pera ni Clamsy. Nakaraan, mga Clamsy, ay may 22,530 si Clamsy natira sa pera. Tapos ngayong July 7, June 1, 2024 ay nag-down tayo ng umaga to, mga Clamsy, nag-down tayo ng 3,000 kasi akala namin hindi siya makakalabas. Ayun pala, pagkahaponan ay pwede na siyang ilabas kaya nagbigay tayo ulit ng 3,970. Ito na yung discharge niya, mga Clamsy. Tapos nagbili rin tayo ng kulungan tsaka Bravecto. Kaya nasa halagang 1,950. Tapos yung gas pad niya ay 100, 140 yung wipes, 170 yung gloves tsaka alcohol. Tapos 50 pesos naman dun sa medicine kasi tawag nito, ito yung kulang. Ngayon, mga Clamsy, ay may nagpadala ng pera. Ngayong July 2, 2024 ay ang total na pera pala ni Clamsy na tinanggal na natin yung mga down payment, yung mga ginastos ay 13,150. Ngayon may nagpadala ng 2,000 si Ma'am Lilibet Rimolino. Nagpadala ng 2,050. Tapos may nagpadala ng 1,000 si Ma'am Armelita Higabay Balmori. Nagpadala siya ng 1,000. Tapos Itong 1,000 kanino to galing, be?
Yung hindi magpabanggit.
Ayun, ayaw magpabanggit. May nagpadala ulit ng 1,000, ayaw magpabanggit. Tapos may 215 galing kay Ma'am Ederlin sa Sonsona. Nagpadala siya ng 215. Tapos galing naman po kay Ma'am Annalisa Grabador Samonte. Lagi po ito nagbibigay din si Ma'am. Nagpadala po siya ng 500. Kaya naging total natin, mga Clamsy, ay 16,865 yung pera ni Clamsy. Tapos kanina may nagpadala ng 500. Si Ma'am Marie Bumaban, Lumapat, magbigay po siya ng 500, mga Clamsy. Kaya ang total na pera talaga ni Clamsy ay computation, wala pa dito, mga Clamsy, yung mga ano, tawag nito, yung dapat i-minus na mga biniling gamot ni Clamsy. Pero ang computation ko mo ngayon ay 70,365. Ito yung hawak kong pera ni Clamsy, mga Clamsy. Ngayon, ima-minus pa natin dyan yung mga gamot na binili kanina. Pero sa susunod ko na yun i-compute, mga Clamsy. Basta ito muna yung pera ni Clamsy ngayon. Kaya ayun, maraming salamat po sa lahat ng tumulong kay Clamsy. Tapos doon sa mga nagsabi na daling-daling ko na si Clamsy sa vet, ay nadala na po natin si Clamsy sa vet. Okay naman po siya, discharge lang daw po yun. Doon sa tahi na niya po ay wala naman pong naging diferensya. Kaya yun, yun lang, mga Clamsy. Patuloy po tayong manood sa mga video natin kasi malaking tulong po yun para sa amin. <laughs> Maraming maraming thank you po sa mga like and share, comment nyo. Yun lang, mga Clamsy.
Babasag. Sa ito, wala na ata sugat ko.
Meron pa yan.
May egg ka pa rin, ay ano.
Lalaki na.
Di ko alam sa dito banda yung sugat niya. Pag magaling na yung egg mo, Clam, hindi na mamamalat yung egg mo, Clam.
Liliit yan eh. Kukupos yan.
Alis kasi dyan.
It's me and what?
Is this stop?
Tamo, tinaktak mo kasi. So, itong bata talaga.
Me?
Ikaw.
Yeah, you.
Laglag mo eh. Hanap ko siguro to. Pumupuyuyot yung ano niya, ikaw ano.
I'm sorry, Mama. Ew.
Yun na. Yung ano, nalala yung pag-angat na.
Mommy, where is
Nalala yung pag-angat na.
Where is
Gagalit ko. Ay, yung ano, hawakan mo pa kasi papalitan ko yung sapin. Oops.
Doon, doon, siya. Sige, go. Pili ka na. Siya, naimatay sa sobrang sakit. <laughs> Naimatay. <laughs> Oy! Lamsi! Uy! <laughs> Ay, nagising.
Oo.
<laughs> Dahan-dahan lang. Ikaw naman. Mamaya ito magpapakain tayo. <laughs> Hello, naman.
Oh, wait lang, maka.
Eh mga Clamsy, magpapakain tayo ng ano, atay, kamote. Tapos yung pagkain niya, ayan. Tapos bibili na ako mamaya ulit ng pagkain niya. Para sa kanya talaga. Tapos tubig ito. Ngayon, ay mama, di mo malinisan yung mata nito.
Eh, wait lang.
Patakan mo na rin.
Kailan na. Malikot na kay pasmado yung kamay ko.
Sa baba mahawakan. Okay na.